Hi guys, waiting ako sa kadate ko. So ayan guys. Alam niyo yung hair ko, nag-expire na yung reband niya. Naglabasan na rin yung mga puting buhok. Ay, ang dami. Matsanda na talaga mi. Hoy, hoy, hoy! Psst! Alis dyan! So ayan nga guys, hindi ko alam kung sisiputin ako ng kadate ko kasi yung mga sinend ko sa kanyang picture eh yung sa Photolab, eh, di ba ang ganda-ganda nun. Tapos baka mamaya, nasa malayo lang pala siya, tapos makita niya ako. Tapos hindi na siya sisipot. <laughs>
Mama. Ate ah.
Kaya kayong mga gumagamit ng mga Photolab, humanda na kayo. Ito, makikita natin ang resulta kung sisiputin ba ako ng aking kadate ngayon. <laughs> Kasi yung aking profile picture ay Photolab. Tapos, ang mga sinesend ko sa kanyang picture is Photolab. Tapos, ito ngayon ang makikita niyang itsura, guys. <laughs> Lagay mo dyan. May laman pa pala yan?
No.
Yung lip tint na yan. Plus, ano pa, yung mga buhok ko dyan, nagtatayuan. Nagkanda putol-putol. Oh, puro uban na pati.
Picture, picture.
I-picture ta, Ibi. Dali, be. Picture. Ay.